Noon pa mang ikasiyam na siglo ay naitanim na ang Ebanghelyo sa Bohemia. Isinalin ang Biblia at idinaos ang mga pagpupulong sa sariling wika ng mga tao. Sabi nga ng isang awiting, kailangan lang na mag-spark para makagawa tayo ng isang malaking apoy. At sa sandali na ito'y mangyayari ng apoy magbibigay ng liwanag. Sa isang bahagi ng Europa ay mabilis na kumalat ang isang maliit na apoy na ginawa ni John Wycliffe. At ito ay gumawa ng napakalaking epekto, hindi lamang sa Inglaterra, ngunit maging sa malayong bahagi ng lugar ng Europa, partikular dito sa Prague, ang rehiyon na kilala noon bilang Bohemia. Isinilang mula sa mahirap na pamilya si Jan Hus at maagang naulila sa ama. Ang kanyang makabanalang ina na nagpapalagay na ang karunungan at pagkakatakot sa Diyos ay siyang pinakamahalagang pag-aaring matatangkilik ng tao na pinagsikapang ipamana niya sa kanyang anak. Nag-aral si Hus sa paaralang panglalawigan at pagkatapos ay pumasok sa Universidad ng Prague bilang isang charity scholar na naglakbay sila papuntang lungsod, at noong malapit na sila sa Prague, ang kanyang ina ay nanikluhod at nanalangin na pagpapalain ng Diyos ang kanyang buhay. Isang panalangin na walang gasino na pagkaunawa ang kanyang ina kung paanong sagutin ang kanyang panalangin. Sa universidad sa katagalan, si Hus ay natanghal dahil sa kanyang masigasig na pag-aaral at naging mabilis ang kanyang pagsulong. Dahil sa kanyang walang kapintasang buhay at mabuting pag-uugali ay nakompleto niya ang kanyang pag-aaral at pumasok siya sa pagkapari. At matuloy na tumaas ang kanyang katanyagan kung kaya't mabilis na natanggap siya sa hukuman ng hari. At sa madaling panahon, ang mapakumbabang mag-aaral na ito na nag-aral ng libre ay pinagmalaki ng kanyang bayan at ang kanyang pangalan ay naging tanyag sa buong Europa. Ngayon dito sa Old Town Square ay tinayo ang kanyang rebulto bilang pag-aalala sa kanya. Pagkatapos ng ilang taon ng pagiging pari, si Jan Hus ay hinirang ng mangangaral dito sa kapilya ng Bethlehem. Dito sa Prague, ang nagtayo ng kapilyang ito ay nagpahayag na totoong mahalagang ipangaral ang banal na kasulatan sa wika ng mga tao. Noong panahong iyon ay malaki ang antas ng kamangmangan tungkol sa Biblia at pinaniniwalaan ito ni Hus na napakahalagang ipangaral ang mga kasulatan sa wika ng mga tao. At sa puntong ito, si Hus ay nakipag-ugnayan kay Jerome na napatunayan na kanyang kanang kamay hanggang sa kanyang kamatayan. Si Jerome ay isang mamamayan ng Prague at kamakailan sa kanyang paglalakbay pabalik mula sa Inglaterra ay dala ang mga isinulat ni John Wycliffe mula sa reyna ng Inglaterra na sa panahong iyon ay nahikayat ni John Wycliffe. Siya ay isang Bohemian na prinsesa At sa pamamagitan ng kanyang impluwensya, ang mga isinulat nito ay mabilis na umikot na matagal sa Bohemia at binasa ito ni Hus at siya'y naniniwala na ang may akda nito ay isang tapat na Kristiyano at naniniwala na ang mga isinulat nito ay totoo. Lumalago ang impact nito, hindi lang dito sa kanyang lupang tinubuan, kundi maging sa karatig pook ng Alemanya. At sa lalong madaling panahon, ang balita na kanyang ginagawa dito sa Prague ay nakarating sa Roma at si Hus ay ipinatawag at humarap sa Papa. At ang pagpunta nito doon ay ang paglantad ng kanyang sarili sa kamatayan. Ang hari at reyna ng Bohemia, ang universidad, ang mga maharlika at ang mga namumuno sa gobyerno ay namanhik sa Papa upang pahintulutan na ang paglilitis kay Hus ay mananatili sa Prague, ngunit hindi ito pinagbigyan. At itinuloy ng Papa ang paglilitis kay Hus at pagkatapos ay ipinahayag na ang lungsod ng Prague ay inilagay sa ilalim ng interdikto na nagdala ng kilabot sa puso ng lahat sapagkat hanggang hindi tinatanggal ng Papa ang interdikto sa lugar ay walang mga serbisyo sa simbahan na, mag, na maaaring maganap. Ang mga binyag, ang libing, kasalan, ang mga seremonyang iyon sa pangkalahatan ay hindi pinapayagan na magaganap. At sa pamamagitan nito ay nagawa ng Roma na mapamahalaan ang budhi ng mga tao. Itong lungsod ng Prague ay napuno ng kagusutan na ipinaratang ng marami kay Hus na naging dahilan upang umuwi si Hus sa tinubuang bayan. Ngunit siya ay nagpatuloy sa paglalakbay sa paligid ng kabukiran kung saan siya ay nangangaral sa mga sabik na mga mamamayan. Nang humupa ang panganib, siya ay bumalik sa Prague kung saan kasama si Jerome at naipagpatuloy niya ang kanyang gawain. Sa panahong ito sa Europa ay hindi isa o dalawa, ngunit tatlong magkaribal na papa na lahat sila ay nag-aangkin ng Vicar of Christ. Ito ay pang-aabuso sa kapangyarihan ng simbahan noon, na isang bagay na kinukundina ng maraming makapangyarihang mga lalaki, at si Hus ang isa sa pinakamaingay. At sa oras na iyon ay nagpatawag si Emperador Sigismund para sa isang konseho sa Constance, Germany upang ayusin ang hindi pagkakaunawaan na ito minsan para sa lahat at upang harapin ang ilan sa mga bagong heresies na nagmula sa mga lalaking ito na gaya ni Jan Hus. Ngunit marami ang hindi sang-ayon na si Hus ay humarap sa konseho, ngunit ibinigay ng ibang emperador ang pagtitiyak na iligtas ang kanilang mga daanan.
Kahit na siya ay dumating sa kanyang sariling malayang kalooban at sa ilalim ng pangakong proteksyon mula sa emperador, ngunit sa kanyang pagdating si Hus ay hinuli at inihagis sa kulungan. Ang gusali na nakikita mo sa likod ay ginamit na bilangguan at gaya ng paniniwala ng mga bilanggo na siya ay nakakulong mula sa bilog na tore. Si Jerome na kanyang matalik na kaibigan nang, nang ito'y kanyang marinig. At ayon sa kanyang pangako na kapag si Hus ay mahulog sa kapanganiban, siya ay madaling paruroon upang ito'y sakluluhan. At ginawa niya ang pangakong iyon at siya ay dumating dito sa lungsod. At sa kanyang pagdating ay kanyang napagtanto na wala siyang magagawa. Siya ay tumalikod para umuwi, ngunit siya ay dinakip at ibinalik na natanikalaan at itinapon din sa bilangguan. At ang konseho ng Constant ay nasa puspusan ng pagpupulong noon na mahigit na sa labing walong libo na mga matataas na mga pari na upang ayusin ang pagkahati-hati ng mga tao. Ganyan ang moral na bankruptcy ng simbahan sa mga panahong iyon na nadagdagan pa ng isang libo at limang daan na prostitusyon sa parehong dinala sa simbahang ito sa magkakaibang panahon at magkakaiba ngunit mga mabibigat na karanasan. Dinala si Hus dito at pinaniwalaang umupo siya sa Row twenty-four na nagbigay ng matatag at makapangyarihang mga depensa ng kanyang pananampalataya. Si Jerome ay malungkot na binawi ang pakikipaglaban sa Roma noong Setyembre fourteen fifteen. Ngunit nais ng Papa na magkaroon ng bagong confession, kaya dinala siya dito noong ika dalawampu't tatlo ng Mayo fourteen sixteen. Ngunit binabagabag siya ng kanyang konsensya at sa ilalim ng impresyon ng banal na espiritu ay nabawi niya ang kanyang tapang at pananampalataya at nagbigay ng pagtatanggol sa Biblia at muli ay nangako sa kanyang sariling tumayo sa tabi nito at binawi ang kanyang dating pagsasang-ayon sa kapulungan. Pareho silang dinala sa lugar na ito. Si John Hus ay noong ika-anim ng Hulyo fourteen fifteen at si Jerome naman ay noong ika thirty ng Mayo fourteen sixteen at sinunog hanggang kamatayan na kapwang nagbata ng tapang hanggang sa dulo. Isang komentarista ang nagsabi na pareho sila ng pag-iisip sa kanilang mga huling oras na habang lumalapit ang apoy sila ay nakahanda na gaya ng naglalakad papunta sa isang pista ng kasal. Walang sigaw ng sakit na marinig mula sa kanila. Nang sumibol ang apoy, sila ay nagsimulang umawit ng mga himno at hindi nakita na ang mabangis na apoy ay nagpatigil sa kanilang pagkanta.
Ang pook na ito ay dito kung saan sinunog si Jerome at saka si Hus. Lubhang mapalad ang nalabi na palibhasay nakatakas sa mapangwasak na galit ng apoy at tabak ay pinahintulutang makakita ng pagliliwayway ni yaong araw. Ito ang paunang sinabi ni Hus. Si Hus ay may hindi natitinag na pananampalataya hanggang sa wakas. Kay Jerome ay nawala, ngunit nabawi niya ito. Ngunit pareho silang namatay bilang mga bayani. Ngayon, kung madadapa ka o mahulog sa iyong espiritual na lakad, maibabalik mo ang katatagan at katapangan sa pananampalataya sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Nawa ngayong araw ay magkaroon tayo ng tapang bilang mga bayani sa pananampalataya kagaya ni Hus at Jerome bilang mga martir dahil sa Diyos.